Magandang umaga o magandang gabi sa lahat o kung anumang oras man makita ninyo ang video ito. Ngayon, pag-uusapan natin kung mayroon ba tayong orasyon na nag-aalis ng kamalasan. Ito po ay tanong ng isa nating subscriber na si Ma'am Jocelyn Sol. Ma'am Jocelyn, kung nanonood po kayo, shout out po sa inyo.
Kung gusto nyo po ng ganitong wallpapers mga cellphone ninyo, i-comment nyo lang ang inyong mga email address para ma-add ko sa Google Drive at ma-download niyo ang wallpaper na ito ng libre. Ako po ang gumawa niyan kaya ibibigay ko po sa inyo ng libre. So i-comment nyo lang ang inyong mga email address.
Ang maipapayo ko lang, isang orasyon na gamitin nyo ay yung orasyon na paglilinis sa sarili. So pag tinamaan ka na, kailangan po ay paglilinis sa sarili na orasyon po ang kailangan. So ano ba ang orasyon na yan? Tuturo ko yan mamaya sa inyo. Gusto ko lang linawin sa inyo na ang kamalasan minsan ay dulot ng taong may inggit sa inyo or taong may galit sa iyo. Kasi ang galit at ang inggit, nagmamanifest yan ng isang sumpa na magdudulot ng kamalasan sa inyo. At pwede ring ang kamalasan na yan ay nang dahil sa sarili din nating mga pinaggagawa or karma. So tayo mismo sa sarili natin, gumawa tayo ng positibo para ang balik sa atin ng karma is positibo din. Ito po ay isang ritual. Ang ituturo ko po sa inyo ay isang ritual. Gagawin nyo ito sa araw ng Biyernes at saka Martes. Much better kung first Friday of the month. Ang gagawin nyo is kumuha kayo ng isang balding tubig, ipapaligo nyo na, and then lagyan nyo ng asin. Pagkatapos nun is magdasal kayo ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, isang Luwalhati, at isang Sumasampalataya. Katapos niyan, usalin nyo ang orasyon na ito. Aramakdam Aksadam Mundami. Ibig sabihin ng Mundami is purify me. So, yun po ang iihip nyo sa tubig na yon. Pagkatapos is ipapaligo nyo. Pagkatapos nyo ipaligo, alas nuwebe ng umaga or alas sais ng gabi, ulitin nyo ang dasal na yon. Pero hindi na kayo maliligo. Bali, ulitin nyo lang ang dasal. Isang Ama Namin, isang Abang Ginoong Maria, isang Luwalhati, isang Sumasampalataya, pagkatapos yung orasyon. Pagkatapos nyo usalin yung orasyon, iihip nyo sa dibdib nyo. So, yun lang po. Tapos ulitin nyo ang proseso sa susunod na Martes. Hindi po yan instant ha. Bali, dahan-dahan po yung mawawala. So, much better, gagawin nyo yan Friday and Tuesday. So, yan lang po muna sa ngayon. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, please po, tulungan niyo po kung lumago aking YouTube channel. Please subscribe po. And yun lang po muna sa ngayon.